Hello, welcome to another session of Drawing Drawing with Jeyk. So ayun, tagal kong hindi nakapag-drawing. Sobrang naging busy ako, pero okay lang yun. Ngayon, nandito na ako. So, let's do this thing. Okay, timer please. Wait lang, bago ko simulan yung timer, ito ang idodrawing ko. 1, 2, 3. Ito ang idodrawing ko. Ayun. Yan. Itong picture na to, ako rin kumuha nito. Kinuha ko to nung nagbinondo kami last year. Ayun. Nag-photo walk ako habang nagtutour kami sa Binondo. I think we're good to go. Okay. Let's start. 3, 2, 1. Timer starts now. Okay. Let's go. Okay. Tutulog siya, no? So, ngayon, tuloy lang natin yung trend na sinimulan natin. Parang, to sketch muna natin. Trend eh, no? Sarap ng tulog niya, no? Ay, wait lang, mali. I think mas okay kung simulan natin dito. Ito. Yung mga sampagita niya. Oh, diba? Sampagita ba to? I think, no? Sampagita naman yan. And tapos, ito siya. Ito yung ulo niya. Ito yung katawan niya. Tabingi. Ayan. Ano ba siya? Lalaki, babae? Hindi ko alam kung lalaki o babae siya. Do you think, guys? Let me know in the comments kung babae o lalaki siya. Hindi ako sure eh. Kasi mukha siyang babae. Hindi ako sure. Hindi talaga ako sure. Sorry. Pwede kasing lalaki siya na ano eh. Mahaba ang buhok eh. I mean, hindi lang naman babae mahaba ang buhok. Diba? Mga lalaki ngayon, mahaba na rin ang buhok. <laughs> Matagal naman na. So, ayun.
Ayun ako. Parang, so ayun, ito yung parang basic shape na nakuha ko. So, natutulog siya eh, no? Hindi ko alam kung lalaki talaga siya o babae. So anyway, hindi naman na importante yun. Ang importante is madrawing natin siya. I mean, hindi man sobrang importante na malaman ko yung gender niya or yung gender niya na ina-identify niya yung sarili niya. So, ayun. Naka-shorts lang siya. Well, hindi pang babae yung damit niya. I mean, super comfortable lang niya manamit. I mean, hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Hindi ko na maalala to. <laughs> Tagal ko na tong nakuhanan. Grabe, no? Ay, nako. Ano ba nangyayari? Babaan nga natin yung stabilization. Okay. 6 minutes. Okay. 6 minutes na. 6 minutes na lang pala. May dumaan ng 6. Hindi. May dumaan ng 4 minutes. Ay, naku, grabe. Wala akong nakikita improvement. Pero ilang days pa lang naman. So, let's take our time. Try lang natin to. So, ayun. Meron siyang pure gold na bag. Hindi ko alam. Sobrang pagod niya siguro, no? Magbenta ng sampagita. Nakakapagod yun. Diba? Hindi mo masasabing tamad ang mga Pilipino kaya naghihirap. Tignan mo naman. Tignan mo naman kung gaano siya kapagod. Diba? Hindi tamad ang Pilipino. Merong mga tamad, pero huwag kayong maniwala pag may narinig kayong ganun. Hindi lahat ng Pilipino tamad.
Tama. Ha? Tama ba? Tama. Lagay natin yung stool niya dito. Ayan. Okay. 3 minutes. Hindi, 4 minutes pala. Mali. Ano ba yan? Sobrang... Sige nga, parang trip ko maglagay ng ano ngayon ah. Ng shading. Let's try lang. Hindi naman masama. Ah, diba? Eh, hindi ko na-draw yung bag niya. Oh no. Importante rin yung bag niya. Drawing natin yung bag niya. Bag lang naman eh, no? Hindi pa din drawing eh. Ayan, okay. 3 minutes na lang talaga. So, ayun. So, ayun nga. Naging busy lang ako this past few days kaya hindi ako nakapag-drawing. Daming errands, ang daming kailangan gawin sa office and stuff. Ayun. So, kaya ngayon, bumabawi ako. Tinatry ko mag-drawing. Nang mag-drawing. Well, tinatry ko mag-drawing tonight. Sana bukas makapag-drawing ulit ako. So, ayun. Hopefully. Diba? Gusto ko siya gawin araw-araw, pero hirap eh. Hindi ko magawa eh. Medyo nakaka-frustrate na nga eh. Parang, ano ba nangyayari sa akin? Ba't parang wala akong ma-produce na magandang drawing? Pero okay lang.
<sighs> Nakakainis eh. Nakakainis lang. Hindi ko alam pag nakita to ng prof ko. Parang matutuwa siya. Uy. Hindi ko alam. Hindi ko talaga alam. Pero tignan natin. So ayun, ginagawa ko lang to para ma-practice ako. Malay mo, in time, diba? Gumaling ako mag-drawing talaga. Hindi ako, I mean, I know marunong naman ako mag-drawing, pero kapag ano, yung ganito, yung may pressure, wala talaga eh. Wala eh. Wala talaga eh. Hindi talaga ako magaling mag-drawing. May pressure. Kaya okay lang naman. Let's trust the process. Mag-practice lang tayo. I'm sure dadating yung time na makukuha ko rin yung groove. So, ayun. Ano pa ba? I think ito lang. Ito lang magagawa ko for today. So, 8 seconds. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So, yun. Yun ang session natin for today. Pipirmahan ko lang to. Pirmahan natin ang aking drawing. Dito na lang. May space naman dito eh. What's the date today? Today is February 19. 02/19/25. Okay. So, ayun. See you next time for another Drawing Drawing with Jeyk. And ako si Jeyk Dela Cruz, signing off. Bye-bye!